Hi guys! Uh, magandang magandang gabi po sa inyong lahat and welcome back to my channel. This is Choco. At uh, ngayon po ay kami ay magluluto ng sinigang na babsi plus uh, at tinatawag na adobo or shall we say uh, ginisang uh, kalabasa na may sitaw na merong uh, toppings na uh, lechon. Lechon talaga. Okay, narito po kami ngayon sa pamamahay ng aking kumare na Batangueña. At walang iba kundi si Madam Ellen. Yes. Parang may lumilindol yata, no? May gumuguguhon. At ang sa likod ko po ay ang dating uh, ano, chef ng uh, P D O. <laughs>
Na chef na dito.
Chef, na chef na ngayon sa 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 Alquer. Okay? So, sisimulan po namin ngayon ang pagluluto ng sinigang na babsi. Okay guys, so diyan lang po kayo at eh, bibigyan po kami bibigyan po namin kayo ng mga segment o episode ng paano lutuin ng sinigang na baboy. Yung sarili naming version, ha. Okay guys, dahil uh, pinakulan natin itong uh, baboy kasi nga frozen siya. So saka natin siya hiwain ng uh, pa-cube para sa sinigang. Okay? So chef, ito po yon. Pakihiwa muna bago natin siya isang kutsa. Okay, okay. So ito naman po ay uh, si Madam ay iniiwa-hiwa niya ang mga sahog. O, ano ba yan? Ang gulay na <clears throat> ang sahog natin sa sinigang at doon sa ano ba yun, right? Uh, ginisang kalabasa.
Wala akong ginisang lechon.
Oo, yan si mga si Bri at si uh, ito yung mga aking mga assistant. Okidoki. So, step by step po mga ka-choco lovers ay ituturo natin sa inyo kung paano yung version ko ng sinigang na babsi. Okay, yan po. Pinapainit ko natin yung kawali o yung kaldero.
Sa ano eh.
<coughs> Okay, lagyan mo ni ano, yung babsi. Sasangkutsa na natin.
Sariwa.
Oh, hindi, okay na. Okay na yun. Ayun, ano yung, yung spatula. Ayan. Tapos lalagyan siya ng patis. May patis ba tayo, Mars?
Ayun.
Ayan. So, papupulahin, isasangkutsa muna natin yung baboy, papul- papupulahin siya. Okay, lagyan ng konting asin o patis para <clears throat> lumasa. Yan po. At sa kabila naman po mga choco lovers ay uh, pinapakuluan ko itong, uh, what do you call this? Tapioca. Para sa, gagawa kasi kami ng bubble tea or smoothie tea.
Di pa ito nahugasan.
Ayan.
Oo, lahat yan para masarap.
Ganyan siya, ayaw niya natitira. Ito nangyari.
Ayan.
Kita mo nga to, parang may pa-fiesta.
Okay. Ayan. So, <clears throat> pinapapula po natin ng ano, ang baboy. Uh, sinasangkutya natin siya sa patis para lumasa. Okay. Medyo ready na ang ating ano, ang mga gulay. Yan.
Ano pa?
At uh, gagamitan po natin siya ng sinigang na sampalok, sa sampalok rather. O kaya na sinigang pampaasim. <clears throat> Minimix natin siya. At meron din tayong ano, Mister Gulaman. Yan guys. Okay. Yan. Ayan o, medyo mapula-pula na yung baboy. So lalagyan, o, lalagyan natin siya ng uh, tubig.
Ano po? Isa, isa muna. Ilang, ilang cups po ba?
Uh, damihan mo na para at least lumabas na yung ano niya. Yan.
Two cups? May measurement.
Yes.
Three.
Isa pa. Para pag tinimpla na siya, yun na yung pinaka volume ng tubig niya. <clears throat> Yan po, hanggang sa lumambot siya, mga Choco Lovers. Ito yung sariling version ko na po ha, kasi iba-ibang version kasi ng uh, o methods na ginagamit ng ibang mga chef. At ito ay napag-aralan ko lang naman sa aking nanay. Kaya ina-apply ko lang ho. Yes. Ayan. Isa pa. Parang kulang yan eh. Alam mo naman kasi mahilig ako sa sabaw eh.
Eight.
Ayan. Okay. Okay na yan siguro. Yan, sibuyas.
Pag kumulo or ngayon na?
Hindi, ngayon na. Sabihin mo na. Sibuyas. Okay. Nakakalat siya.
May bilang po yan.
Yeah. And then, lalagyan mo na, isasabay mo na ang kamatis na hiniwa natin ng pangsinigang. Yes. Yan. So, ngayon, ihali, i-spread out mo siya. Yan. Yan. Hanggang yan, okay na siya. Para sabay-sabay na natin siya. Pag lumambot na siya, yung lasa ng sibuyas, kamatis, nandun na. So, tatakpan na natin siya hanggang sa lumambot at kumulo. Yan. Okay. Yan. And naghihiwa po si uh, Brian ng uh, ang tawag nito, yung kalabasa.
Ay, ba't hindi na buksan? Ba't mali?
Yan. Walang apoy yun eh. Walang apoy ito, no? Dito sa section na to.
Wala eh. Yun nga yung sabi ni sister, kailangan daw, ano.
Dalawa lang yung burner niya. Di, ano mo na to? Tanggalin mo na yan, siguro. Dahil, mainit, ha? Bigyan mo sa kabila. Mamaya na yung ano. Mamaya na yung sago.
Ba't tayo nag-go?
So, ipiprito muna namin yung ano, yung baboy. Gagawin namin siyang crunchy para dun sa ginisa. Habang uh, hinihiwa ni Brian ang <clears throat> kalabasa. Okay.
Yan.
May bakit hindi nag-
At of course, sinabay na namin ng kanin. Diba? Importante yan, siyempre. Rice is life, sabi nga.
Wala nga, papangin mo yung ano eh.
<clears throat> Yan, dito po kami.
Ang dami problema, hindi pa nabubukas.
Kala ko ba lahat na bahay?
Ah, bukas na lang. <laughs>
Pinatay mo, Lo?
Wala naman. Hindi oh.
Hindi, nakapatay eh.
Kasi kumukulo na kanina eh.
Okay lang yun. Para lumambot yun. Pangatlo, pangatlo.
Ayaw.
Okay na?
Mahina yun.
Okay lang yun.
Ano ba karaming sitaw?
Okay yan. Ah, yan. Okay na yan, oh.
Ano yan?
Kasi maraming kalabasa. Ito po ang uh, ginisang, uh, anong tawag natin yan? Ginisang, uh, ano ba yan? Kalabasa.
Sitaw kalabasa.
Kalabasa. Kasi sibuyas meron na.
Nandito na. Tama na ito.
Okay guys, ito po, nalagyan natin ng magic sarap para lalong sumarap.
Hmm. Hmm.
Imimix pa to dito.
Okay.
Pagluto na.
Ayan.
Yun yung gusto niya.
Okay.
Yes.
Ah.
Ito, tingnan mo, nalagyan siya ng ano, yung eh, magiging parang sabaw niya. Ayan. Lalagyan po natin siya ng sinigang sa sampalok.
Sabi niya, why? Sabi niya, anak, design for content eh.
Ito ang tapioca pearl. Okay. Hinahalo natin siya.
How do you call this?
Uh, this is tapioca.
No, the, uh, this recipe.
This is uh, jelly. Gulaman.
Yeah, ano ang tawag dito sa bubble tea mo na yan?
Ah, uh, ito is uh, coffee jelly smoothie. Gusto mo isa no? Kasi dalawang timpla tayo eh, kasi kulang sa atin itong isa.
Ang bango ng kape na to.
Hmm.
Kasi nakakataba to.
Ayan. Okay na yan.
Ano tayo ng ano?
Okay, yan po mga ka-choco lovers, ang aming sinigang na babsi plus ang ating uh, uh, ano ito?
Sili. Hindi, sili, lemon.
Brian?
Tsaka toyo.
Ginisang sa kalabasa na may sitaw at may lechong kawali. Yes. Yan. So, kain na na.
Hi, Daniel!
Hi, Daniel. How are you? May inaanak. Ang laki na.
Bless you, Daniel.
Okay.
Hindi pa, hindi ko pa tapos yung bago pa lang eh. Sa next Sabado na ulit episode. Hanggang episode, ang napanood ko episode eight eh. Episode ba yan?
Pag nanonood siya, hindi mo pinapanood.
Okay guys, at um, ito po, at busog na busog po kami ngayon sa mga oras na to. It's one fifteen A M At uh, bukas po may pasok pa po lahat. Kaya <clears throat> dito po nagtatapos ang aking vlog, ang aming uh, pagluluto. At uh, nandito po ang aking mga kapatiran sa pananampalataya. Okay? Ano, tayo masasabi mo? Paalam na, dali.
Grabe, ang sarap.
Oh, sarap daw.
Parang piyesta.
Oh, eh. Oh, paalam na.
Yummy.
Yummy. Paalam na. Okay.
Next time ulit.
Next time.
Paalam na aking mahal.
Okay. So, hanggang sa muli mga Choco Lovers. At dito po nagtatapos ang aming segment. Uh, sa mga hindi po po nakakapag-subscribe, please subscribe Choco T V. At paki-press po ang uh, bell notification para po lagi po kayong updated sa aming mga vlog na ila-, i-, uh, ipapalabas. Maraming maraming salamat and God bless everyone.